Hello guys, this is Besa for today's video guys. Guys, for today's video mo na akong trabaho manguhag mangga. <laughs> Uy, gikural naman lagi ni diri day. So diri ra kataman.
Aw, dara oh.
So kaning mangga diri ninyo.
Amo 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 ni.
Yun naman, di nga naman naikural.
Awa na siya ka lang ko.
Nindot siya sak sakan day kadaghag sanga. Kaso lang daghag aliling, di man siya mamaak. Excuse daw. Muha tag mangga guys kay ngano.
Uy, sumahog yung cellphone ha.
Lami kay mukha og mangga. Sayop man ni ako man na front. Mana maka imo tak kong videohan ba mukha og mangga. Lagto to day ay dako-dako day.
Gali.
Kaso lang daghan ang aliling-aliling ba ni or unsa ni hantik?
Aliling.
Try tog kuha mamaak ni.
Umaak mo na. Char, di bitaw.
Di man ni hantik. Ay, di man ni aliling. Hantik gid siya day. Legit. Maak jud lu manghubag jud ani. Ha- hantik nga kuan ba? Orange.
Sige lang, katat na lang. <laughs>
<laughs> Unsa des atong bilat. Mapatay mapakan tani day gan lagi ko ayod day walay spray. Ay, naay dili na ta mangatkat ay diri ay sa kay daghan kay hantik. Na diri day pwede ta mulaka diri.
Dili ta.
Ay, burikat ka. Burikat ka. Uyog mo day. Di ba guys? First day na ako sa Manila, guys. Tama? Good morning to all. Na diri guys, na garden garden diri. Nasigla sa ganahan mo kaon og mangga. So, <laughs> mamig mangga guys. Ko itong bata guys, o di ba? Ako'y kauban guys nga bata, di ba?
<clears throat> Awa.
Mamig mangga guys. Oh, guys, look at guys.
Awa, guys.
Ang mangga guys, makabot ra guys. Ay nakakatkat na mi guys. Diri na lang mi kay daghag hantik dito guys.
Awa.
Legit talaga guys, hantik.
Ala, dara ay balay. Eh.
Oh, dag daghan dag hantik ko ni oh. Hantik ko nang gini siya ay.
Balay.
Unsa ta dito kani day kay presko ba?
Wala na gani na tanan.
Ay kay kanang sayang pud. Kuan lang gud ran. Mutubag mo dako pa ni siya. Basin ay kanang guwang. Ay dira day guwang legit. Dira day oh. Wait lang. Mag ako na ta.
Ihuga ilabay lang. <laughs>
Ate sayang oy. Mabalik pa ba? Mabalik pa ba? <laughs>
Hmm.
Ha.
Aduh, kalo. Eh.
Wala na bungkag day. Nauyog man gud siya. Hindi. Nga naman ning daghan man ni og kanang hantik. Hmm. Daghan kay siya hantik. Nga naman ni.
Kaya mo yan, ibusot ay ka na.
Hala! Legit talaga day mamaak day.
Busin napod ni diri ha.
Wala. Hindi, ana ada diretso. Ya ayo ikuha na kuha kasi maparat.
Umaak gali ni. Wait lang. Ato sana siyang sila kanang nang kuan ba kanang sana.
Kason tubig ay sa ko.
Dili ba kanang ah, burikat ka. Ay, burikat ka, burikat ka, burikat ka. Ay, ayoko na, ayoko na. Suko na ako. Dalian niya makalab, makakaon oy. Tete, tete, wait lang, wait lang. Getag ka. Ay, sa wait. Katag ka ng inani ba? Para protection. Eh. Hmm, daghan mo mga burikata mo. Mahawa mo ba? O, pag gabi nakakaon, una na mo pangaon. Ay, kadaghan nila, uy. My God, pud mo, uy. Gai, mig mangga ba? Sabi, tagay mig mangga. Magkuhaan guys, kay ngano guys, daghan siya hantik. Legit ay abi nang aliling-aliling ni. Okay ra kay ni dai di man. Di man ni siya manghilabot og aliling. Pero di man ni aliling dai tingay manghubag atong kanani kamot di na ta katrabaho. <laughs> Di na ka kakupot kay hubag na kayo. Ah! Awa day legit day guwang siya.
Tubig ay. Uy, lapay.
Maanod uy. Muning daghan kay ning mangga di man pud makuha ning manggaha oy. Kay daghag kuan. Daghag hakot. Ay kanang hantik da. Day dali day nakuha na day. Usa ay. Nana ko'y kuha usa.
Ha?
Nana ko'y kuha.
Ah, wala na tubig.
Dili gili makuha og tubig. Hala ni kamang na siya. Kamang siya nako day. Bright pud ni siya eh. Nya mao na to, bye bye, update nako ang akong uh, sa first day nako diri nang hakog mangga. O di ba? O di ba? Nindot kay diri guys. Nindot day ang Manila guys, nindot.